Hello guys! Welcome back sa aming YouTube channel. Ngayon, nandito tayo sa subdivision na dating pinagtatrabahuan ng ating boss. So, ngayon, ah, uh, sobrang init. Ito pala yung nagagarden. Tapos doon, pupunta sana tayo doon. Kaya lang masyado mainit. So, yung pala yung ano nila, sobrang init talaga kasi ma ano, yun, kalangitan. Dito sila kumukuha ng ano, yun. Mm-mm. So, ayan, yung garden. Tingnan niyo yung ganda, diba? Mainit ang panahon kaya ano, andito tayo ngayon. Mamamatay tayo sa init. Ganda ng ganda ng ano nila, ng view. Oh. Ano kayang halaman yan? Ayan. Meron siyang bunga. Merong bunga. May baliti. Ayan, hindi pa kayo napag-subscribe sa YouTube channel. Ngayon, pag-subscribe na po kayo. Meron silang ano, halaman, madami. Ayan. Uh, daanan pala to. Ang laki ng kahoy. Ito yung daan nila papunta doon. Presko ang buhay. Mabuhay. Diba? Di natin alam kung anong klaseng kahoy ito. Dalawa pa yan. Ayan siya, oh. Ayan. Di natin abot. Ayan, oh. <laughs> Sobrang init. Ito palang mga halaman na yan. Nilagay pala dyan yan. Tapos, aanuhin, itatanim nila uli. Yun sa mga ano nila.
Ayan, thank you for watching. Ayan guys, kung hindi pa kayo napag-subscribe sa YouTube channel, ah, i-like nyo, i-share, i-share nyo, at sana guys masayahan kayo sa aming mga video guys. Thank you for watching.